Hi guys! Good morning! Uh, from bahay to highway tayo. Maglalakad tayo dahil may nakita kaming isang magandang Japan surplus. Uh, bagay na bagay sa paa ng aking anak. No? Try natin magkasya. Sana magkasya. Pwede pang ano, pang event, tapos mga pang meeting, o kaya pang, pwede rin pang school. Kasama ko ang aking bunso. Hi!
Hi.
At kasama ko syempre si ate. Hi! Ito yung araw-araw na aming nilalakaran sa aming kalsada. Medyo papataas yan. Yan. Tapos, kakanan tayo. Then, diretso lang. Yun na, highway na. Marami nang bilihin sa aming lugar. Ito na yung aming dinadaanan. Merong mahabang pader hanggang doon. Yan. Doon sa kanto namin, yung pa right side. Doon ang aming kalsada ng bahay. Ito ay ginagawang gasoline station. At ito na yung mismong araw, ah, ito na yung mismong highway namin. Marami nang bilihin sa labas. Dati ano lang yan. Bakanting-bakante lang yung lugar namin, napakatahimik. Wala pang masyadong sasakyan, tao. Yan. Ngayon, napakarami ng commercial. So, ito na yung gasoline station. Laki, no? Dati ano lang yan, ah, mga bukirin lang yan. Ayan. Ito yung nakita ko kahapon sa labas ng Japan surplus nila.
Lamesa sana bibili ko, mama, kay Mga ano lang <laughs> mga budget one thousand pesos.
So, sinukat namin. Kasi kahapon wala ang anak ko.
Alam ko, mainit eh.
Kaya, syempre, mas mainam para talaga sigurado na kasya.
Mga tsinelas.
Suot niya muna. Yan. Maganda ba? Ha? Nak, maganda ba?
Kutsilyo, meron?
Itayo mo. Tayo mo, nak.
Ito, magkano to? fifty lang.
Yan. Maganda ba? Di ba napakalaki?
Yan ang palaki ng palaki yan.
Sakto lang, no?
Bawasan mo na yan.
Okay na yan, kaysa naman ano, malu- masikip, di ba? Yan, malapit lang sa amin ito, sa aming bahay. Marami siyang paninda, oh. Magaganda, oh, di ba? Cabinet, kaldero, sapatos, bags. Yan, ang ganda ng cabinet, oh. Tingin-tingin pa kami, baka may mapili. Wait, ate. Nagustuhan ni ate yung kanyang sapatos. Tinampatingin, anak. Oh, brown boots. Uh, yung isa meron kasing kulay gray, pero mas bet namin tong brown. Okay, that's it. Bye. <laughs> Bye. <laughs> Happy?
I this one.
Oh, Ayan.
Um, Princess Aurora.
Oh, uwi.
Ulit-tulog.
Uwi na tayo. Okay. Saan tayo pupunta? Ha?
Um,
Uwi na syempre. Wala tayong budget.
um,
<laughs> Ano? Uwi na. Halika na. Okay na.
bye.
Bye!
Bye.
<laughs>
Later.
Okay. Pababa na kami. At syempre, lunch time na. Kaya kailangan na umuwi. Diba? <laughs> Saka ito lang talaga ang kaming sadya. Notebook lang. Isang pirasong notebook. At kayo na nga, yung galing kami sa bilihan ng sapatos. Worth one fifty lang yung nabili namin. Kaya, syempre, sa Cavite kasi, mga ano lang yun eh, mga three fifty to five hundred ang isang piraso ng ganun sapatos. Pero dito, nabili lang namin ng worth one fifty lang, diba? So nice pa, diba, Isi? Okay, bye! See you next time!